Hello po mga kaibigan ko, tingnan niyo po ito, oh, silipin niyo po, puro orchids po yun nandito.
Una vara 12, 2 15 y 3 18.
Ang ganda oh. Ang gaganda po, oh. Super ganda po talaga, oh. Yung orchids doon, ang dami, oh. Ang mahal nga lang po, 18. Ayun, oh, yung maliit, 18.
Tiene que dar bastante el sol, por eso no duran, pero me la pongo en la terraza y les da mucho sol. Lo puedes poner en tu... Ah, sí, la misma.
Super ganda.
Sí.
Super ganda. Ang ganda po. Lahat nagsasabi, napakaganda. Super ganda nga po talaga. Kuya. Ayan. Di na po makapagsalita si Tita Emy sa sobrang ganda. Gaganda po talaga. Hindi na po ako makapagsalita. <laughs> Sobrang ganda po eh. Lahat ng tao tinitingnan. Super, super ganda po. Ayan, meron pong maliit na ano. Ayan, oh. Amazing po talaga dito. Napakaganda. Ang ganda.
Es que está tan bien
Super ganda po. Super ganda rito. Ang ganda po. Pasyal-pasyal na naman kami ni Kuya Ador. Sa dami ng tao na ito. Ayan. Ayan.
Te iba a preguntar, ¿ya le compraste una plantita?
Plantita, plantito. <laughs> Ang gaganda po rito. Ang dami pong tao. Ayan. Ayan, super, super ganda.
Se queda por la calle del reloj para abajo.
Ayan, oh. Yan, lakad pa raw po kami doon. Sige, lakad pa po tayo doon. Lakad pa po tayo. At nang marami tayong makita. <laughs> Super ganda.
Mga libro. Mga libro lang doon pa. Mga libro. Meron din po kumukuha yan, oh. Antena. Antena 3. Yung channel 3. Channel 3 po yun. Channel 3 po yung nahagip natin na yun. Ayan. Sino? Bali po, dito na lang po muna tayo magtatapos. Salamat po, salamat po. Bye-bye.